So what's up mga buddy? Ayan, na- na-recruit namin si Burloloy. Wala na kasama si B-Max ngayon. Dito na si Burloloy sa amin. <laughs> Nonoy.
Tuloy ba?
Ambot.
Kalayo.
Oh, ayan na.
Hi guys.
Hi, hi kuno guys. Welcome to my guys.
Rawis.
<laughs>
Naghahanap buhay kami, naghahanap ng pera. Pero wala pera dito sa loob, sa lalim.
Hanip, hanip ng buhay.
Malalim. Hanip ng buhay. Lalim kayo.
Anong masasabi mo, Burloloy?
Malalim.
Agoy, ang pataw. Alright. Kuha na ilon ho, masangit ini may kuan. Pala, masangit pala.
Ha? At ko sa Mario kad.
Pisti ka.
Ah, tuloy. Oh. Hila na, hila, hila.
Sablay na ho. Hindi kita makabidyo lagi.
Ha?
Hindi kita makabidyo.
Basta ka kasi.
Sige. Tawagin mo kiliw. May daman ka ko.
Sorry ka rin na yun. Kalayo, ore kay bunga daga. Doon na man. Pulok din eh, gulpi.
Taga di mo na turawis. Diyan mo yung galing.
Ah, ito tuloy. Bunga daga ito. Maganda ko ray.
Solo fishing, solo fishing.
Oro ka doon. Ako muna maghihila.
Oh, sige, sige. Ayan. Dito ko. Dito ka ba di? Wait para sa luman. Oh, di ba? Ayan.
Tuloy-tuloy kuan mga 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 bunga dagat at suloy.
Ano masabi mo ka ba di? Ha, marami ba o walang rami?
Lang. Konti-konti lang. Tiis-tiis lang muna. Tiis-tiis lang muna tayo dito sa kalaliman na.
A- ano sabi mo, Burloloy?
Malalim.
<laughs> Na-recruit na talaga natin si Burloloy ngayon. Wala nang katandem si B-Max. Sorry ka lang, B-Max. Nandito na si Burloloy. Hindi na makipag-collab sa'yo. Ikaw, Awit. Ano sasabi mo, Awit?
Malalim.
At naman nag-ariya ka na walang isda. Mga wala talaga yung utak. Subok muna. Ganun ba yun? Isda, isda, isda.
Mata, doon tayo sa, sa kabila.
Sana dumami yan. Isa. Tay man dayon.
Tapos maya.
Isda, isda, isda. Ada masibot diretso na sulboy.
Ito sa kailaliman ng mundo.
Dili, balik ka dito tungod. Kunti-kunti, basta mayroon. Unang area. More blessings pa sana. Kabady. Ayun, nakakabidyo na tayo.
Ikot lang muna mga buddy.
Kunti lang muna.
Tiis.
Huwag muna nating damihan. Baka maubos yung isda.
May tahi lang muna kasi nabutas eh.
Sibit nga di ko eh.
Ayun na, tuloy oh. Ayun na. Kalaksan na eh.
Pakita mo ka ba din turay?
Ito mga mga kabady oh.
Ayan oh. Ha, ha.
Ang laki-laki.
Ayan oh.
Ang laki-laki.
Vlog tayo ngayon kabady. Ayan ah.
Mga kabady oh.
Ano ba nahulog kay dag ko no?
Buhay na buhay.
Alang matumatura kang patay. <laughs> Baka scripted yan kabady. May dakong gisi nga dad dito dapit.
Ito, ang lagas ito pawikan kulop.
Matahi ko man adto gihapon. Malugar la.
Puro ba yung pawikan kulop? Bawal kasi hulihin yung pawikin.
Ayan oh. Tatlong piraso.
Tawag yan pala.
Nagahod.
Ha?
Nagahod.
Din.
Ini orang naman. Namba ka mo boy? Boy.
Ha?
Namba ka mo na usara?
Waray.
Damo na atag kita.
Pato pinuno ito man. Palaw.
Damo na atag ka. Bay taga-tabok.
Okay talaga po. Gusto ang kuna ako narong do. Aray man punay.
Manila tayo.
Muna kami dito. Kunti-kunti lang yung huli kasi.
Ito muna ka ba di? Maya maya pa. Pagka
Tiis lang muna tiis. Isda rin yan naman kabady. Ayan, tatlo-tatlo lang. Huwag na.
Wala pa kay tugkan ninyo. Paano sa ginaon?
Kulog kita.
Ha?
Da taot ka kilos kami.
Hindi na.
Oo. Damo bungang dagat kulog yun na waray mo bungang dagat.
Agoy, hulog na oh.
Huwag kang matagak, baday.
Kulang lutong gisi ang butngan. Batuan la.
Ito naman niya. Ba't nag-aadaan ko sa napuro?
Mm.
Ada dito. Banog-banog itong siya pa dito. Laro blak.
Yala, kita no.
Kakulog pag-survey ito.
O kakulog lagi juga.
Bruloy.
Nandito na si Burluloy.
Bruloy, ano mo sabi yung bruloy?
Libre ko dito.
Mababaw!
<laughs> Sorry ka, B-Max. Dito na si Burluloy sa amin. Yan lang muna, kabady. Unang area.